Ano na sabi mo?
Huwag mo lang ako kukulitin. Payag na ako maging tayo.
Wow!
Gwapo. Pangit.
Pangit.
Sakto.
Sakto. Ay, ma'am! Gwapo tsaka pangit. Sakto.
Pangit.
Patahimikin mo nga to. Itumba mo na to.
Ma'am, sakto. Tignan mo yung tattoo niya, ma'am. Playboy.
Partida ka.
Partida.
Nandiyan na yan.
Ngayon niya lang napansin niya. Playboy yan.
Baka manggigil ka pag nakita mo baby loves ko.
Oo, di ba?
Pag magkasama kayo sa isang
Kaya nga tinatawag na nagwangit.
Nakatakip ng plastic yung mukha mo habang natutulog sa'yo.
Saan siya ka dati galing, pre?
Skincare.
Skincare.
Sa Laguna.
Ah, skincare. Okay, kaya pala gwapo mo, sakto.
Apat na lahat.
Kaya, kaya. Uy, maganda nga, oh, di ba?
Sige nga, tawagan mo nga ngayon.
Yung, sabi na ganitong oras, tawagan mo yun.
Check Parang duda ako, ah.
Malabong sagutin nun.
Parang duda ako.
Baka lagi nag-aaway kami nun. Kaya iniwanan ko sa Laguna.
Oo, iniwanan pa niya, ma'am, kasi
Saan mo nang iwan?
Iwanan ko talaga sa Laguna. Baka makita mo lang ako sa inuman.
Ikaw talaga nang iwan.
Tingnan mo naman, ma'am, tatak, ma'am.
Nakita niya.
Playboy.
Oh, Playboy.
Playboy yung tattoo. Tattoo pa lang, maniwala ka na kung playboy.
Minura, minura ko yun.
Baka sa smiling face mo. Siya, wow.
Killer smile.
Killer smile.
Umaapaw.
Ano tawag doon? Talagusan ang inaayos.
Oh, kinakain mo rin siya.
Hindi ko yung kinain, tanga. Hindi ako kumakain ng tao. Siya na lang kumain, huwag lang ako.
Oh, malupit pala yan. Tirador.
Mukhang ang lakas ng ano na ito.
Hindi, malakas na talaga loob niyan.
Malakas yung tama niya. Bakit ako pa?
Malakas.
Malakas yung tama niya. Bakit ako pa?
Malakas.
Ma'am, next year, dadalhin ko yun dito. Ay, yung ano na umiinom ako, tsaka nag-yosi, lalo pa kayo pakatulugin mo ako sa labas.
Oh!
Ayaw pati na may kausap pa babae.
Wow!
Yung black eye ko niya, malaki pa sa
Playboy yun.
Wow!
Max, bago ka matulog, magdasal ka, ha?
Ma'am, kinakatakutan ko yan, aswang po ako.
Ayan.
Tama lang tik-tik kasi
Ilang taon ka na ba, Max?
15 years old.
Hindi.
Hindi na daw gumagamit.
Eh, ma'am, nandun sa'yo.
Ayoko lang. Hindi ko lang din alam kasi pinatawag lang ako bigla sa office nun eh.
Uy!
Kasalanan ako. Pagdating ko nun, andun yun.
Tapos?
Nakangiti. Tapos, sabi ko, nangingisulto ka ba? Tapos di, kasi yung tita ko, manager. Doon. Tinawag ko tita ko, sabi niya, may ipagkilala doon sa akin.
Ganun pa rin.
Ah.
Teka, putang ina mo niya, ayos na yan. Ang dami nang gagawin ko sa loob. Tapos yan lang pala ipapatawag niya sa akin. Sabi ng tita ko sa akin, bakit ka ba galit? Oh, hindi naman, nagpapaliwanag lang.
Oh, tapos, nagligawan na kayo.
Hindi pa ako naligaw, siya nagligaw.
Oh, wala.
Oh! Ooh! Ano, tsura, tsura, tsura. Ooh! Ooh! Burado, burado, burado.
Klase, isa na yung joke.
Mapapasahe ko, kukunin ko ngayon, oh.
Ano sabi mo?
Huwag mo lang ako kukulitin. Payag na ako maging tayo.
Oh, 5 days.
Naniwala naman ako sa'yo eh. Lahat naman ng salita mo, Iwan ko lang sa mga to kung naniniwala.
Tita pa niya, pre.
Pero ako naniniwala ako sa'yo.
Tita pa niya.
Ano, ma'am?
Rigor.
Basta ako, hindi ako naniniwala.
Ako kasi naniniwala ako sa kayong lima, hindi ko lang alam kung naniniwala kayo. Pero ako naniniwala.
Oo, kasi nagpapauto kayo.
Alam eh. Bigyan mo 3,000, kukunin ko ngayon.
Isang
Bigyan mo kami 3,000, maniniwala kami sa'yo.
Wala. Yan ang mga chick boy, playboy yan, totoo. Kita mo yan.
Hindi, kasi ano, umain na yan kung tanggap ka kung ano ka.
Oh,
Max, itulog mo na yan.
Oh,
Max, itulog mo na yan. Antok lang yan, Max.